Yo, what's up mga kalayas? Dodong Layas once again. For today's video, nandito tayo ngayon sa Thailand. Thailand Laguna. Together with Inday Layas, gagala kami ngayon dito sa tinatawag nila nga Mala Thailand na place. So pagpasok mo dito mga kalayas, yes, tama ang nakikita nyo. No entrance fee, katulad niyan. Then pagbungad na pagpumad pa lang dito mga kalayas, talaga namang mapapa-wow ka. Dito sa makikita nyo, sa bungad pa lang, talaga namang maiisip mo na nasa ibang bansa ka. Talagang mala Thailand yung concept ng lugar na ito.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining.
So from here guys, sa bungad pa lang ah, meron na silang crew na nag-aantay. Then magpa-reserve na tayo, then order na rin tayo ng mga foods na gusto natin kainin. Marami silang uh, iba't ibang klaseng foods, bahala na kayo kung ano yung magustuhan nyo. Meron naman silang menu, ah, pili kayo doon. And pag nakapili na kayo, sabihin nyo na sa kanila na sa ganun, ma-reserve nila yung table kung saan nyo gusto. Then, kaya nila ginagawa yon para habang piniprepare nila yung food na in-order nyo, eh makapag-ikot-ikot na rin tayo at the same time. So, less hassle yon. Habang piniprepare yung ating uh, food na in-order, eh makakapag-ikot-ikot tayo. Yun yung maganda doon. So, yun na nga mga kalayas, dahil naka-order na kami ni Inday Layas ng aming uh, pagkain na gusto. Muna namin sinubukan itong bangka. Since na itong bangka ay walang bayad, so ito naman talaga namin. Yes po mga kalayas, tama ang narinig nyo, wala pong bayad dito sa boat riding. All you have to do is magbigay ka na ng tips, syempre, pakonswelo kasi ang pagod din kaya magsagwan. So from here, ikutin namin to. Ah, tong parang ilog o river na ito. Then, ang maganda din dito, habang nagsasagwan si kuya o si tatay, meron siyang mga sinasabi mga kinikwento. Which is uh, talaga ng mga para kang tinutur niya. Kaya nakakaya naman kung di tayo magbigay ng tip.
So yun na nga mga kalayas. Habang nandito kami sa bangka, pinagmamasdan namin yung palibot. Sobrang ganda, sobrang amazing kasi makita mo may uh, buaya, may uh, kalabaw, may monkeys, may mga little Buddhas. And then samahan mo pa ng mga nagtataasang puno na, na nakakadagdag uh, good vibes sa mga turistang dumadayo dito. Talaga namang maiisip mo na nasa ibang bansa ka talaga. Talagang mala Thailand yung concept dito guys. Tapos bubungad pa sa inyo guys yung ganitong kagandang uh, design ng cottage na talaga ng mga pang uh, Thailand yung datingan. Tingnan nyo guys, oh, sobrang ganda, sobrang simple lang pero makikita mo talaga na nasa ibang bansa ka, yun talaga may isip mo. Plus samahan mo pa ng ganito kalaking Buddha. Talaga namang ewan ko na lang kung di mo masabing nasa Thailand ka. Dito kami guys, sabi ng bangkero, kalimbangin namin three times yung bell na ito and then pagkatapos kalimbangin, humiling kung ano man yung mga kahilingan, nasa ganun daw ay matupad. Alright! Grabe guys, ang daming buhaya dito. So yun na nga mga kalayas, sobrang solid ng uh, boat riding experience namin. At syempre, binigyan namin ng tips si uh, Manong Bangkero.
Sana all.
Hmm? Huh? And from here, maglalakad naman tayo papunta doon sa kabilang side at tingnan natin kung ano pa yung mga makikita natin. From here going to the other side nung lugar na ito. So ayan mga kalayas, ang mga makita nyo, mga kung ano-ano mga cartoon na characters, Mickey Mouse, kaya tuwang-tuwa naman si Inday Layas kasi paborito niya character yon. At ito na nga mga kalayas, luto na yung aming in-order at nakaprepare na rin. So ito na mga kalayas yung aming in-order, isang kalderong kanin, ah, uh, sinigang na hipon, paborito ni Inday Layas. Kita nyo naman guys, si Inday Layas ngiting tagumpay na makita niya ang sinigang na hipon. Then yun sa akin ay patatim, crispy pata, then inihaw na yempo, meron din kaming gulay at meron din kaming tahong. So hopefully maubos namin dalawa to ni Inday Layas. Alright.
Nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na hinintay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya, pag-ibig ko.
Grabe mga kalayas, ang sarap na ng pagkain nila, tapos may ganito ka pang uh, background, may kumakanta sa'yo. Sobrang mapapasarap lalo ang kain mo. Kaya naman, ubos na ubos namin yung pagkain in order namin ni uh, Inday Layas. And then syempre, nagbigay kami ng tips spread para sa mga kumakanta ito. Nakakaya naman, grabe guys yung boses na ang galing nilang kumanta.
Ko agad nasagot na ang tanong. Naalala ko na may nagmamahal sa akin ang una. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya pag-ibig ko ikaw. At hindi pa umibig ng ganito ang nasa isip, makasama ka buhay. Ang pag-ibig na hinihintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit
So ito na nga guys, uh, mga kalayas, nagpagabi kami, sinadya namin to para nang sa ganon makita namin kung ano yung itsura nito sa gabi. At ito nga guys yung bumungad sa amin. Sobrang ganda niya, talaga na mga nakaka-amaze lang. Yung parang ayaw mo nang umuwi, ayaw mo nang umalis. Kasi ganito yung makikita mo sa gabi. May mga water fountain na, then yung uh, ilaw, nagbabagay o nagbe-blend doon sa background niya o doon sa palibot niya. Ito din naman si Inday Layas, tuwan-tuwa, di ba? Ulit na tayo mga kalayas, meron sila ditong taksyapo kung saan dito eh binabato mo yung T V, plato, baso, platito, lahat ng babasagin. Dito ka maglalabas ng sama ng loob mo. Pero bawat tapon mo dito ng uh, gamit, may kaagipat na presyo. Kaya katulad na nakikita nyo guys, which is uh, nakakatulong naman ito para mabawasan yung sama ng loob mo.
Paano masabi?
Kaya siya tinawag na Taksyapo. Sobrang nakakamiss lang mga kalayas kasi mula kaninang hapon hanggang ngayong gabi pagdating namin. Hanggang ngayon na-amaze pa rin kami sa sobrang ganda ng lugar na ito na iisipin mo talaga na nasa Thailand ka. Kaya pag uwi namin, magpo-post kami at sasabihin namin, hashtag nakapunta na kami ng Thailand. Ito naman si Inday Layas nakaharap ng kamaritesan. So ano daw update? Nagtatanong siya. So ayan, nagkasundo silang dalawa. Ito pa, panibagong kamaritesan niya. Tatanong siya kung maaari anong latest daw. Akala namin puto bibingka niluluto dito. Yung pala, ito ay uh, nagsasaing sila, kaya ito nila niluluto yung kanin dito. So ayan na nga mga kalayas, kung nakarating na kayo sa part ng video na ito, pakilike naman kung nagustuhan nyo. Subscribe nyo na rin guys ang aking YouTube channel Paracale T V Vlog, DODONG Layas. Meron din tayong uh, Facebook page kung saan ina-upload din natin itong mga ganitong content, DODONG Layas Paracale T V Vlog. And guys, comment nyo naman guys sa baba kung may mga alam pa kayo mga magagandang lugar na pwede kong galaan o puntahan. Maraming maraming salamat. This is DODONG Layas once again na nagsasabing ride safe, keep safe, and God bless you all. Alright!